Ayon, Elsid Maningo ang panalo sa first heat ani mga idol ha. Elsid Maningo na lang sa fifth position. So abang-abang mga idol, grabe. Uy, bagsak Ray Ray Baitit. Sayang na sayang. Final hit para sa ato ang Expert Production Open mga idol here in Wao, Lanao del Sur. Alright. Wow. Botchokoy Planas, Kimboy Pineda, Clark Walesa, Ray Ray Baitit, gamit na ang kanyang motor. Philip Bibilio, ayun. Bakbakanay sa mga expert riders mga idol. Abang-abang kung sino talaga ang mag-champion mga idol. Ayon, Elsid Maningo ang panalo sa first heat ani mga idol ha. Elsid Maningo na lang sa fifth position. So abang-abang mga idol, grabe. Uy, bagsak Ray Ray Baitit. Sayang na sayang. Elsid Maningo, third position na mga idol. Ang bilis ni Elsid Maningo. Hoy, Elsid Maningo! Ah. Woo, ingat-ingat mga idol. Sayang na sayang si Ray Ray Baitit. Gamit na niya yung motor. Ayon. Grabe talaga si Botchokoy Planas mga idol. Marunong talaga sa whole shot. Clark Walisa ikadua. Elsid Maningo ikatulo. Grabe. Wow! Sabayan ng lipad. Ayun. Palaka, bakbakana yan tulo. Ayun. Naiwan si Kimboy Pineda. Wow. Bakbakana yung tulo. Ayun, grabe talaga si Elsid Maningo mga idol. Side to side movement, grabe. Ayun, grabe. Inside, inside, oy! Ayon, umabol pa rin si Elsid Maningo. Nakuha na si Clark Gualisa mga idol. Ayon, Philip Bibilio pangapat, Clark pangatlo. Ayon. Ah, lakad, Elsid Maningo. Ay ay. Nabilin mga idol. Nakuha mga idol, nakuha na. Nakuha si Botchokoy Planas. Ayun, grabe Philip Bibilio. Woohoo! Nakuha sa lipad si Clark Walisa. Grabe ka Philip Bibilio. Ayun.
Wow, grabe Philip Bibilio, oy. On the lead na, mga idol, si Elcid Maningo. Grabe, sobrang lakas talaga ni Elcid, mga idol. Nagsimula lang yan, mga idol, I think 7 or 5. Pero ngayon, distansya na sa mga kalaban. Wow. Philip Bibilio na ito ikadua, grabe. Wow, wow, grabe. Okay, scrap, mga idol, ni Botsokoy Planas. Clark Walesa, ikaw pa. Dayon si Dan Polaranes, Bantigan, Pineda. Dayon Pineda again. Oh, grabe Philip Bibilio. Makahabol kaya si Botsokoy kay Philip Bibilio, mga idol? Grabe, ay. Kumakanta ang motor, mga idol, ni Elcid Maningo. Grabe. Oh, wow na wow. Wow, ini-scrap. Clark Walesa, mga idol. Sayang na sayang. Perminti yung tanis Clark Maguna. Wow! Grabe ka talaga, Elcid Maningo. Philip Bibilio. Sayang na sayang si Ray Ray Baitit, mga idol. Kanina sa Pro Open first hit, first out si Ray Ray Baitit. Ngayon naman, nawala na si Ray Ray Baitit. Wala sa kondisyon ng kanyang motor at saka si Ray Ray Baitit. So, ganyan talaga ang laro, mga idol. Minsan panalo, minsan hindi. Sobrang lakas, mga idol, Elcid Maningo. The pride of Malita. Davao. Davao Occidental, sirang Malita. Wow, Bibilio. Grabe, napakalakas talaga ni Elcid Maningo.
Alright, last lap, mga idol. Last lap. Malapit na si Botchokoy Planas. Malapit na si Botchokoy Planas. Grabe, sobrang lakas talaga ni JJ Maningo, mga idol. Hala ka! So, checkered flag, mga idol, checkered flag. Elcid Maningo, champion sa atong Expert. Bakbakanay, nag-ilog sa ikaduhang posisyon, Philip Bibilio and Botchokoy Planas. Wow! Philip Bibilio gid ikaduha. Botchokoy Planas ikatulo. Alright. Thank you so much, mga idol.